Video, ah. Oh, sarap! Panalo! Ang sarap!
Yan! Shout out yan ba sa... Shout out sa ano, ah? Wala, wala. Shout out.
Shout out kay Mario! Sayang mo, effort mo!
Kay Muslim, kay Muslim, kay Muslim, kay Muslim.
Muslim! Diyan ka na lang!
<laughs> So ano ba simbahan?
Eh, baka akala mo mawawala yung simbahan.
<laughs> Yo.
Pasa mo sa akin, ah. Amir, baka akala mo mawawala yung simbahan, di ka pwede pumasok dyan. Diyan ka na lang.
Ay, tayo mo na dito.
May ano, laro rito eh. Ano yan? Ito kayo tatlo, oh.
Ay, hawakan ko para makasama ka rito. Para makasama ka sa video. Woo! Vic! Muslim! Mario! Wala kayo! Shoutout nga pala sa inyo! Ito yun! Ang sarap dito! Au! Au! Au!
Ah!
Ang sarap! Au! Ay, ang Pasig kami! Kami kayo hindi! Pera lang yan! Pwede kitain yan! Yung happy happiness, minsan lang to! Kaya, Amir! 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 Wala eh! Ilang eh! Oh!
Masarap! Putang ina. Hulas na, wala nang tama. <laughs>
Eh, video, video ba?
Wala. Yes, si Rich, yung number 5. <laughs> Oh, wala.
Oh, shout out.
Shout out sa mga kasama ko sa simbahan dyan. Diyan na lang kayo, dito lang kami.
<laughs> Okay, go, go. Go, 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 go.
Diyan na lang kayo, dito lang kami.
Masarap dito.
Bukas may pasahero pa rin dyan pagbalik namin.
<laughs> Ah! Ito driver namin, oh. Ayun, oh. Oh. Driver namin yan, oh. Oh.
Wala kami kaagaw rito, kaya bukas may kaagaw na kami sa'yo.
Muslim! Amir! Kailangan mo yan! Kailangan mo yan!
Wala kwenta!
Ah! Ah!
Kami walang kaagaw rito. Kaya bukas may kaagaw na kayo dyan pag uwi namin.
Tayo na mag-swimming.
Shoutout ka sa inyo, sa inyo.
Shoutout sa mga taga-Pasig dyan. Ito na ako. O, di ba? May pa rin.
<laughs> Okay guys. Ito yung full video namin sa may Batis Liliw, Laguna.
Batis Liliw.
Batis Liliw, Laguna. Okay dito. Okay dito. Mga lods. Sayang eh, sinayang yung pagkakataon eh. Paminsan-minsan naman to eh. Pero okay lang. Nabanggit namin pangalan nyo. Sama na rin kayo dito sa video namin. Shoutout sa inyo ulit ha. Bye-bye!